Okay, panibagong uh, ano tayo, set ng ating videos. Another day, another vlog, another episode. Yan, nagpabayo kami sa aming ng palay. So, tinitingnan natin kung ano talaga ang ano niyan, oh, diyan. Oh, galing dito ang palay, yan, oh. Galing dyan. Tapos pumunta dyan. Punta rito. Talagang walang makakaligtas talaga ng mga ipa. Tapos inaakyat dito. Yan. Oh. Yan. Ah, di ba? Yan ang makina. Yan yung tangke ng sa uh, fuel. Para yung mga luma nila ni Sir Tiktik na ano. So, nag-upgrade. Nag-upgrade si Sir Tiktik. Ah, uh, yan na, oh. Ah, yan, oh. Ah. Sahod na sa sako. Ah. Oo, oh, oh. May pagkain na naman sa pagkainan. Ganun lang. May pagkain na naman sa pagkainan.
Time check natin is alas otso kwatro ng umaga. Nasilip talaga ni Tatay Lando kung anong paano ang pag style ng pag-ano.
Kan, wala man yung magsubangan. Ano yan, na magpapagawa,
Palay pa dyan. Hanggang dyan, pangahon. Yan, lusong. Iahon uli hanggang sa atin doon sa may tam, uh, imbudo. Palay pa yan, pero pagdating dito, tingnan niya. Bigas na. Bigas na pagdating dyan, oh. Oh, talaga lang naman. Bigas na mga kabiyahero biyaheras natin. Oh, diba? Simple life, simple living. So, ito ang probinsya ng Surigao del Sur. So yan, marami talagang mga makinarya si Sir Dikdik. So shout out. Uh, good morning, good morning Sir Dikdik Plaza. So yan. Natuloy din yung aking pagbablogs. Maraming salamat sa lahat ng mag-like, mag-share, mag-subscribe. Alfred Ohao T V Vlogs. Bye-bye. God bless and to God be the glory.